Ano sabi ba niya?
Malis daw ba tayo?
Meron yata dito.
Tingin nga tayo eh. Panahon.
Oh, ang ganda pala dito.
Gusto ko tulog mo.
Alin?
Di ba pagka-irik ko? Di ba pagka-shoot dun sa diaper?
Oh.
Alam mo yun, yung tae ko parang <laughs> naipon talaga. Tapos, ay, ano ba yan? Naka-video ko pala.
Ano naman, i-mute ko naman to.
Mute mo yan ah. Tapos di ba, pagka ano ko, sabi ko, di ko alam kung dadakot na ako or pupunasan ko muna yung puwet ko.
Picturean mo nga ako dito. <laughs>
<laughs> Nakakainis.
Ang ganda naman dito. Paano naman ako?
Tapos, edi syempre, ayoko namang ano, parang dumakot ako unti.
Pasok tayo dyan.
Dumakot muna ako.
Ganda pala dito. Ano tayo doon? Oh? Ang ganda oh.
ZUS Coffee. Ay, ano Bonchon?
Ay, sa taas. Joke mo lang yun?
Bakit? Pwede naman. Card naman ni Kuya gagamitin.
Ha? Yung may sabaw ba? Yung sabi yung butit, ay yung may sabaw na Japanese, ano ba yun?
Resibo daw. Mahal sa Body J.
Ano?
Tara, pasok tayo.
Dala, picture mo na ako dito. Picture mo nga, magaling ano mo. Baka meron doon.
Ikot-ikot muna tayo. Ikot-ikot muna tayo.
Hindi, okay na. Day 1 na lang.
At sunod naman dyan, papadala na yung laptop.
Oo. Ay, dito baka may kainan dito, oh.
Sus, di ba, inuna ko dumakot.
Ha? Oh.
Tapos after nun, <laughs> nagpunas ako ng puwet.
<laughs>
Tapos, syempre, parang di ko na alam kung anong gagawin ko.
Di mo naman, oh.
Pagkapunas ko, na-overstretch yung dito ko. Tapos syempre, pagkagano ko, sabi ko, oh, gumagano.
<laughs> Wala mo may ibang tao doon, eh.
<laughs> Dahan-dahan nga ako, sabi ko, baka kasi may ibang ano sa loob.
Entrance na ba ito?
Tapos ang bantot pa ng tae ko.
Kadiri.
<laughs>
Ang ano naman dito, binubuksan agad tayo. Conscience.
Wala, first time ko lang dito.
Sosyalan naman. Ayun oh, may mga ano.
Ganda dito, oh. May cinema din dito. Ang ganda dito, oh. Sosyalin talaga, Ayala Malls, eh.
Parang mga mayayaman dito, no?
Huwag dyan. Saan na ba yung Bonchon? Mahiya tayo dyan.
Bili tayo iPhone.
Dapat, dapat, dapat kasama.
Kasi natin. <laughs> Parang wala man lang ano. Wala man lang McDo.
Ayun sa taas, oh.
Mag-Bonchon na lang tayo. Mura naman ata dyan.
Ayun, oh. Ayun, doon yata tayo daan. Ay, doon sa kabila. <coughs> Very style.
Akyat yata tayo, Col.
Ang ganda, no?
Walang tao.
Walang tao. Oo nga, first time nakapunta dito eh.
Ako din naman. Ikaw lang ba?
<coughs> Ang ganda tingnan dito, oh.
Bango.
True Value. Collection Store. Bango. Ay, mabango.
Ganyan gusto ni Kuyang una, no?
Body ball, body P. Ang ganda yung kama mo. Ang ganda ng kama.
Pag may bahay na tayo niyan, ganyan, ganyan na.
Kuha na kayo ng bahay.
Kaya mo lang.
Gusto ko nang tumira sa <laughs> sariling bahay.
Hindi muna kita mabibigyan ng allowance, ha? Magtatabi muna ako para sa brace ko.
Kailan mo ako bibigyan?
Siguro mga after 6 months.
Ang tagal naman.
And then, bibigyan kita mga ano lang, ganun.
<laughs>
Mga 2K, ganun.
Ano? Ay, di, okay na yun. Hindi naman nung nag, ano ng 10,000.
Hindi, balak ko kasi mga Di ba 10K ano ko sa bahay?
Oo.
Yung excess nun, pag nabayad na,
Hindi, kahit ano lang. Kahit kasi kuha ako ng ano kay Rob, panghulog ko lang. Ay, dito. Dito na. Ha?